Mayroon ako dito isang short, kaya lang mas gustong gusto ko ito gamitin. Uh, wala pa naman siyang punit. Ang problema lang nito ay masyado na siyang maluwag. Kahit na tahiin ko bawat kanto nito ay talagang maluwag pa rin. Uh, okay pa naman siya, maganda pa naman yung tela niya, walang punit-punit. So naisip ko na wala akong garter dito. Uh, ito na lang ang aking gagawin. So ngayon ay tinatanggal ko yung uh, mga tinahi ko na bawat ano, bawat kanto. Yun, tatanggalin ko muna siya guys. Tinatanggal ko na yung sinulid kahit masyadong uh, maano yung pagkakatahi natin. Yan, isa-isa kong tinatanggal. Nakuha ko yung gunting at tinatanggal ko ulit. Yan, nililinis ko at tinatanggal ko yung mga naputol na sinulid. Yan naman. At ito naman sa kabila, ayan, ginugupit ko yung ano, yung mga sinulid ulit. At tatanggalin ulit natin yung mga natahi natin. So, ayan, tapos na. So, kita nyo naman, sobrang haba na ng ay, baywang nito. So, ayan, nakikita nyo yung laso nito. Ayan ang gagamitin natin guys na pang parang garter niya. So, ayan, mahaba naman siya guys. So, ayan, kinuha ko yung
Yung pin.
So, ayan, ipinasok ko siya dyan. And then, sunod, tabi, tinabi ko muna. Ayan, binal, ah, binaliktad ko yung short.
And binutasan ko muna siya ng kaunti para pumasok yung pin natin, tsaka yung tali.
Guys, ginupitan ko at ipinasok ko na nga yung
Yung pin.
tsaka tali nito. So, ayan, pinagpapatuloy ko ang pagpapasok ng tali at tsaka yung pin hanggang mag-umabot sa pangalawang butas. So, ayan, malapit na guys ito matapos. Uh, ilang segundo na lang, okay na to. At magkakaroon na tayo ng uh, ayos-ayos na short. So, ayan na nga, lumabas na yung pin natin. Uh, hinahatak ko na hanggang sa lumabas siya. At konting ayos-ayos lang guys. At dahan-dahan, baka mapunit. So, uh, wala na tayo niyan magagamit ulit. So, ayan nga guys. So, ayan, ayusin natin yung gusot-gusot nito. So, hanggang pumantay yung tali nito doon sa dulo. So, ayan na guys, may parang bago na ulit yung short natin na kanina is maluwang na maluwang. Ngayon ay, kahit wala tayong garter guys, basta, at mayroon din tayong panali, pwede na rin to at itatali na lang natin. So, ayan na nga, tinanggal ko na yung pin natin at konting tali-tali na lang at bubuhol ko yung dulo. So, ayan, magkabilang dulo. Yan, okay na guys. So, ayan, perfect na perfect. So, maraming maraming salamat guys sa panonood nyo kung nakaabot kayo dito sa dulo. Bye-bye!